Hi, good morning. Alam nyo sa buhay, ano, kailangan makontento ka sa sa buhay mo na simple, yung hindi ka naghahanap ng kung ano-anong material sa katawan. Kasi ang natutunan ko, ma kung anong meron ka, yung makontento ka lang. Kasi sa tagal-tagal ng panahon na nandoon ako sa abroad, ang focus ko yung mga anak ko, mapag-aral sila, makatapos. Kaya lang, depende rin siguro yun sa ano, anak minsan. K- kasi tatlo sila, tapos habang nandun ako sa abroad, na kumbaga na susubaybayan ko rin dahil dahil araw-araw chine-check ko sila. Kaya lang minsan may lumilihis talaga, hindi mo maiwasan. Pero yung babae ko, sa totoo lang, ano, yung dedicated siya na yung pinaghirapan ko ay magkakaroon, yung ang ibig ko sabihin, ano, yung goal niya na makapag-aral talagang ginawa niya, nakikinig siya na bawal yung mag-boyfriend, nun ganyan, kasi high, ano, high school na siya. Siyempre hindi natin maiwasan dahil dumaan din tayo doon eh sa high school. Ano, ako dati, ano, high school pa lang, mga third year na ako, nagka-boyfriend ako. O ano, pag nanonood ka ngayon, alam mo kung sino ka. <laughs> Hi sa'yo. Pero nakaraan na yon, wala na yon. Ano, na nababanggit lang natin kasi para ma-inspire din yung ibang tao, di ba? Maraming nakakakilala nun, lalo na yung mga classmate ko, di ba? Alam nila hanggang ngayon. Pero ano, kumusta? Merry Christmas! <laughs> Ganon lang talaga yung buhay. Ito talaga, ano, naranasan ko, no, yung Yung may buwan-buwan kang kita. Tapos masayang-masaya talaga ako pagka napapadala ko sa pamilya ko. Tapos ano, kumakain sila ng kagaya ko ng, hindi naman yung talagang bongga, yung, yung tama lang kasi ano, gusto ko rin bilang isang magulang, gusto mo rin iparanas yung, yung medyo maginhawang buhay. Kaya nga ako ano, umalis, tiniis ko. Kasi alam ko naman na mababait sila. Kaya sabi ko, magiging responsable din sila kahit wala ako sa tabi nila kasi nandyan naman yung father nila. Kaya lang iba talaga yung ano, um, magulang na mother kaysa father. Ibang-iba talaga guys. Iyon ang nararanasan ko. Naranasan ko. Um, <clears throat> yung ang sa akin yung talaga yung nung nandun ako sa abroad, um, nasa isip ko yung mag-ipon ako talaga kasi sabi ko pag uwi ko, ano, kahit papaano mayroon akong madudukot, ganyan. Kaya lang sa sobrang hirap, ano, mahirap guys kasi lalo na nung medyo nagloko na yung anak kong bunso. Ano, nagkaroon na siya ng syota, tapos ayun, nabalitaan ko, ano, buntis na, nagka-issue pa nga, pero hayaan na natin, nakaraan na yon. Ah, siyempre mahal mo yung anak mo, hindi mo kayang tiisin na hindi mapaganda yung buhay niya. At saka yung ano, mapapangasawa niya na kasi ano, may baby na nga sila. Alam mo, nab- nabaling sa atensyon ko doon sa bata nung nandoon na sa, sa bahay namin. Parang nag-excited ako yung ganon. Pero ang iniisip ko talaga makatapos ng pag-aaral. Kaya lang sabay-sabay guys, ano, parang hindi ko na kaya. Minsan kaya lang sa taas, ano, doon ako kumakapit. Ano, sa mga malayo sa pamilya, number one talaga yung sa taas yung kapitan natin. Ah, alam ko nararamdaman nyo kasi matagal ako sa abroad, biruin mo seventeen years. Ang tagal nun na, ang tagal nun. Ah, maraming nangyari sa buhay ko na malayo sa mga anak hanggang namatay yung isa. Pero ayaw ko nang alalahanin. Sa ngayon, tanggap ko na. Tanggap ko na talaga siya. Uh, kaya ang pinapayo ko lang, ano, ito ah, totoo ah, kayong mga nasa abroad, ah, maglaan kayo ng kunting-kunting pagmamahal nyo sa sarili. Huwag nyong ibuhos lahat sa, sa pamilya, sa anak, sa kapatid. Hindi ko sinasabing magdamot kayo, pero magtabi kayo para sa inyo. Totoo to guys. Ah, mapapaiyak ako. Ah, totoo to guys. Kahit mahal ka ng pamilya mo, mga anak mo, ah, pero pagka nagkapamilya na sila, mababago ang lahat. Pero nandyan yung suporta nila. Kaya kayong nasa abroad, huwag kayong masyadong galante sa sarili nyo. Ibig ko sabihin, huwag kayong masyadong maluwag na bili kung ano-ano. Mag-ipon kayo kasi yung, yung pera pag naipon, kahit maliit man o malaki, at dumadami yan. Kaya pag naisipan nyo na at tumanda na kayo, mayroon kayong madudukot. Ganon. Kaya dapat mag-ipon kayo kahit konti lang. Maiipon din yan. Uh, kasi pag tumanda na tayo, lalo na pag wala kang mga beneficiary na S S, yung G S I S, ganyan. Kahit ano pa yan, ah, kawawa talaga kayo. Ito, ano, totoo. Ah, mabuti na lang ako, hindi ako materialistic. Nakukontento ako sa sari, sa, sa kung anong mayroon ako ngayon. Yun lang guys, ano, mag-ipon kayo kahit paunti-unti kasi mahalaga na yung pinaghirapan natin at mahalin din natin yung sarili natin. Huwag natin ibuhos lahat-lahat sa ano, pamilya. Oo, nandun na ako, mahal natin yung pamilya kaya tayo umalis. Pero ang point ko dito, pag tumanda na kayo at hindi nyo na kayang magtrabaho, ano, kayo ang kawawa kasi limpak-limpak na pera na yung nahawakan natin. Pero kahit isang singkong duling kung wala kang naipon, Ano, kawawa ka. Pero nandyan yung pamilya natin, kasama natin, mahal tayo, mahal din natin sila, syempre. Pero kung wala kang sariling ano, madudukot, mahirap. Mahirap talaga. Kaya mga guys, nako, totoo to. Sige, mag-ipon kayo kahit konti para sa sarili nyo, para pag nandito na kayo sa Pilipinas, meron na kayong madukot, 'di ba? Ganon yun. Kasi ano, naranasan ko. Um, hindi naman mahirap kasi hindi naman ako mapaghanap. Mm.